Sa isang Facebook post na aming nakita, marami ang nagkwento ng kani-kanilang paniniwala at karanasan sa daang ito sa Candaba.
Ayan mga kake, nandito tayo ngayon sa Pinak, no, sa Candaba, Pampanga. Uh, gaano nga ba katotoo o isa ka ba sa naka-experience sa may punong kahoy na to, sa kalsada na to, na may nagpapakita raw dito na multo?
Bukod sa paranormal expert, dumulog din kami sa isang magtatawas na si Mary. Inalam namin kung ano ang kanyang interpretasyon sa mga kaso ng aksidente sa lugar.
Siya dito ngayon. Ayaw magpakita.
Sa unang subok ay tila ayaw magpakita ng elemento dahil ang lumabas sa tawas ay isang itim na hugis na hindi mawari. Pero nang sinubukan niyang muli,
Hindi lang isa eh. Hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. Marami silang papalit-palit na nagpapakita. Meron pang hayop eh. Yung parang aso, kalabaw o ano to.
kinilabutan ng mga kasama ni Mary sa kanyang pagtatawas. Hindi niya pa kasi narinig ang salaysay nila Lamberto, Fred at Recto. Pero ang lumabas sa kanyang tawas, tugma sa kanilang mga kwento.
Ito mga taong duktong-duktong. Sama-sama sila. One, two. May bata. Ito bata. One, two, three. Parang lima pa sila eh. Tapos ito, hayop siya, hayop. Ito yung may mata siya. Meron siyang, meron siyang sungay. Tapos may tao nakasakay.
Si Mary ay nagpabaga na rin ng insenso bilang respeto sa mga nilalang na kanyang nakita sa pagtawas. Sinabuhay na din niya ng holy water ang puno kung saan madalas na aksidente mga dumadaan. At nang diretsahang tanungin sina Gabriela at Mary kung mayroon ba talagang mga nilalang sa lugar, ito ang kanilang sagot.
Nga po natin, um, trinay natin na maglakad-lakad at makuha yung feeling ng place. And ganun din po si ma'am. And um, separately, we came into the conclusion na meron nga po. And uh, on my ano, on my opinion po, um, yung naramdaman ko po is nature spirit.
Uh, parehas lang po kami ng naramdaman nung nasa sasakyan tayo. Hindi ko lang sinabi kasi magugulat kayo.
Kasi ang sinamahan noong hindi natin nakikita or yung maligno, yung galing dito, sumama.
Bago makasama ng team ang dalawang ginang, dumaan muna sila sa lugar upang magmasid.
Tina-tie up natin siya sa culture and history ng place, lalo na dito sa Candaba, Pampanga. Candaba, Pampanga is, a ve- is one of the regions dito sa ating bansa na may, may civilization na or settlement way even before pre-colonial times.
Ayon kay Gabriela, isa sa mga dahilan kung bakit namamalagi pa rin dito ang mga nararamdamang elemento. Ito ay dahil sa pagiging liblib ng lugar.
In cases such as this na honestly ako po, wala po akong naramdaman anything mabigat, harmful, scary o malevolent dito sa place na to. Actually, as hanggang ngayon, ang nangingibabaw na emotion sa akin is galak. And that is a good sign. And that is why um, mas naging concrete yung suspicion ko na nature spirit siya.
Inihalintulad niya ang lugar sa isang alamat na alam na alam ng mga Pinoy. Ang kwento ni Maria Makiling.
Um, Maria Makiling and yung mga diwatas ng mga rural areas natin dito sa Pilipinas, they do uh, associate with lowlanders, with mortals. Um, and there are times when the veil between their worlds um, merge. And sa mga pagkakataong yon, doon nagkaka-report tayo ng mga taong nawawala, um, parang bumabagal yung oras. Yun yung mga indicators usually na you are entering a place where nagtra-transition yung dalawang mundo.
Ito rin daw ang dahilan kung bakit may mga hayop na nakikita ang mga motorista sa daan, kahit wala naman.
Because yung veil between both worlds are at its thinnest um, dito sa ano, dito sa uh, I would say special area na ito. Um, naturally, syempre, um, may mga times na pwede na yung nakikita ng mga tao dito, hindi actually na, nangyayari dito. Mm. Kundi nakikita nila yung um, nangyayari doon sa world na yon because it's thin. Huwag tayong magtaka kung bakit probably may makikita tayong like animals from that region na nakikita din dito. Pwedeng ganun yung nangyari.
Ayon sa mga nakapanayam nating eksperto, ang mga elemento dito sa Candaba, San Rafael Road ay hindi nananakit o namiminsala. Maaring hindi lang daw sanay ang mga tao sa tuwing may mga elementong tumatawid mula sa mundo ng mga espiritu. Ano man ang dahilan, isa lang ang dapat nating tandaan. Lagit lagi protektado tayo ng pananalig sa Diyos at kabutihan ng ating puso.